Xian Gaza, itinangging inutusan siya ni Ai-Ai delas Alas para ibunyag na may nabuntis ang mister na itong si Gerald Sibayan.
Para sa aking balitang showbiz, walang kinalaman si Ai-Ai delas Alas sa pag-post ni Xian Gaza tungkol sa pagkakabuntis ni Gerald Sibayan ng isang babae. Ito ang kinumpirma ni Xian sa kanyang panibagong post sa kanyang Facebook account. Ayon sa controversial na social media personality, one hundred percent na fake news ang nagsasabi na inutusan siya ni Ai-Ai na i-post ang tungkol kay Gerald Sibayan. Ipinost din ni Xian na screenshot ng kanyang Instagram notifications kung saan sinabi nito na two nights ago pa lang nag-follow sa kanya si Ai-Ai, kung saan nag-follow back daw siya dito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin daw sila nagkakausap nito. Sabay sabi nito nang, baka ito na yung maging susi para magkaroon ako ng magandang kinabukasan sa Estados Unidos. Charot! Una rito, na shout out pa ni Ai-Ai si Xian sa Facebook account nito dahil gusto niya raw ito makausap pero hindi niya magawa dahil hindi siya makapag-comment sa post ng social media personality. Kung matatandaan, ibinunyag ni Xian sa kanyang Facebook account na may nabuntis si Gerald na halos kasing edad lamang nito kaya tiniwalayan nito ang kanyang misis na si Ai-Ai delas Alas.